Ayan, nagluluto po si Amiga, nandito sa kanyang bahay. Ayan, nagpiprito po ng wings ng manok. Ayan, ayan po, may luto na. Ayan ay gagawin mamaya. Hindi pa po tapos yan. Piprito muna. Ayan. Ayan po. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, ulam po tanghalian. Yung ulam ni Amiga. Ayan. Pagtapos mo, pagtapos po magprito, ayan, ayan po, gigisa. Lalagyan lang po ng sauce. Ayan. Ayan lang po. Salamat. Salamat sa panonood.